Naputol ang isang bahagi ng lubid ng andas sa kasagsagan ng traslasyon. Bukod sa matatanda, may mga menor de edad ding nakipagsabayan sa siksikan, makalapit lamang sa Poong Nazareno. At live mula sa Arlegui Street sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon. Jenny?
Jiggy, balyahan, tulakan at may pisikalan pa nga na nangyari nang dumaan dito ang andas sa Arlegui Street bago mag alas dose ng tanghali. Sa dami ng mga deboto, naputol yung lubid na humila sa Nazareno at sunod-sunod na hinimatay ang ilang deboto.
Mag-aalas singko ng umaga nang umusad ang andas ng itim na Nazareno mula Quirino Grandstand papunta sa P. Burgos Street. Madilim pa noon pero ang mga deboto di maitago ang kasiyahan dahil matapos ang tatlong taon, balik na ulit ang traslasyon. Pagputok ng liwanag, mas lalong nakita ang pananabik ng mga deboto. Pagkarating sa Palanca Street, halos hindi na makita ang itim na Nazareno dahil nagmoist ang loob ng andas dahil sa bahagyang pag-ulan. Nagpumilit makasampa sa andas ang mga deboto. May ilang halos mahubaran, mayakap lang ang krus ng Nazareno. Sa tindi ng debosyon, naputol pa ang bahagi ng lubid ng andas bago lumiko sa Arlegui Street, kanto ng Quezon Boulevard. Kaya natagalan bago ito muling umusad. Pagsapit ng alas onse trenta ng umaga, nakarating ang andas sa bahagi ng Arlegui, kanto ng Casal Street. Pero bago pa man makarating dito ang andas, sunod-sunod na ang pag-rescue sa mga hinimatay na mga deboto. Maya-maya, nagtutulakan na ang mga deboto. Lalaki man o babae, kita sa mga mukha ang pagod, hirap at lupaypay at halos hindi makahinga sa siksikan, mahawakan lang lubid ng andas. Parang dagat ng tao na umaalon sa dami ng mga deboto ang traslasyon. Ang ilan, buwis buhay na, naglalakad sa mga ulo at balikat ng mga deboto, makalapit lang sa andas. Ang lalaking ito, lumambitin pa sa kable ng kuryente para makalapit. Ang babaeng ito naman, naipit na matapos magpumilit na maipahid sa poon ang dalang bimpo. May bata ring nakipagbalyahan. Pinagpasapasahan na lang siya ng mga kapwa deboto para hindi maipit at mailayo sa dami ng mga tao.
Sa kagustuhan nga ng mga deboto na makalapit o makasampa dito sa andas, halos tumabingi na nga ito ngayon. Kung nakikita nyo, ayan, pinagbabawal yan. Pero ang mga deboto, nais talagang sumampa at maidampi yung kanilang dalang bimpo dito sa andas. Kaya naman hanggang ngayon, tatlumpung minuto na itong hindi gumagalaw.
Ang iba, hindi na kontento sa pagpupunas ng bimpo. Umakyat din sila sa likod ng andas at niyakap ang nakausting parte ng krus ng poon. Para makausad ang andas, tulong-tulong na ang mga iho sa pagtulak. Nakausap namin ang isang debotong nakalapit sa andas. Si Marjun, halos maligo na sa sariling pawis matapos makipagbalyahan at siksikan, maipahid lang sa poon ang bimpong dala.
Siksikan kasi doon sa loob, tulakan.
Kaya hindi maiwasan. Oh, sulit naman po. Pa nakakatulong. Laki nga. Tsaka magaan sa ano, pakiramdam.
Ang debotong si Michelle, nakayapak at bitbit pa ang sampung buwang gulang na anak. Ang sakripisyong ito walang-wala raw kumpara sa tulong na natanggap nila mula sa Nazareno.
Ilang beses na kasi na ospital yan eh. Sa kanya ko lang inalay lahat yung buhay ng anak ko. Kaya pangalawang buhay na yan ng anak ko. Hindi naman pinabayaan ng Nazareno.
Bandang alas dos naman ng hapon nang maibalik sa Quiapo Church ang bahagi ng naputol na lubid mula sa andas. Tulong-tulong ang mga Hijos del Nazareno at ilang deboto na hilain ang lubid pabalik ng simbahan.
Sinabi lang nung mga deboto, putol na yan. Wala nang hilang karosa yan, sabi sa akin. Pinuntahan ngayon namin. Putol na nga, eh ayaw naman bigay ng mga deboto. Talagang gusto nila, sumama sila paghatid dito, simbahan.
Ayon sa pamunuan ng Quiapo Church, hindi ito ang unang beses na naputol ang lubid sa traslasyon.
Jiggy, matapos kang dumaan dito ang andas ay binuksan na rin sa mga motorista itong kahabaan ng Arlegui Street. Nagsiuwian na rin ang mga deboto na kanina pang alas tres ng madaling araw matyagang nag-abang sa pagdaan ng andas dito. Yun nga lang, hanggang ngayon patay pa rin ang linya ng komunikasyon dito sa lugar. Jiggy.
Maraming salamat, Jenny Dongon.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.